Good afternoon, mga kaabos. Ito, panibagong vlog na naman kami ngayon. At samahan niyo po kami, mga kaabos. Teka lang. Ha? Yan? Huwag ka mga kaabos. Alis kami muna at samahan niyo po kami sa amin. At sana huwag niyo po kami pagsawaan. Kasi yun lamang ang kaya naming puntahan. Hindi pa namin kaya doon sa mga malalayo. Basta mga kaabos, abang-abang lang. Kasi minsan pag may pagkakataon na hindi busy si Aya, may pinupuntahan naman kaming mga ibang lugar. Kaya, ngayon, tara. Pasensya na kung lagi kaming pamilihan ang pinupunta namin kasi pangangailangan naman yun eh. Eh bakit naman yung mga ibang nagbabag, bablog, pabalik-balik lang sa lugar na yun. Kaya unfair naman na kami din, siyempre, wala naman kami ibang ano pupuntahan. Kung talagang nagmamahal kayo sa amin, ay subaybayan lang kami. Kasi kayo lang naman ang aming pag-asa na matuwa sa aming mga pinupuntahan. Sige po. Shout out pala sa lahat ng mga aming mga kumare-kumpare dyan sa Cebu. At kahit hindi ko na mabanggit yung isa, basta kami, eh, hindi namin kayo nakakalimutan kayong lahat. Yung mga may birthday sa araw na to at sa buwan ng June ay binabati namin kayo ng happy happy birthday. Ngayon po ay Sunday, June 23, 23 no? Sunday. At happy happy birthday nga pala dyan kay Day Agnes. Happy birthday, Day Agnes. Happy birthday rin, Kirkir.
At kung sino pa man ang mga magbe-birthday ngayong buwan na to ng June, basta binabati namin kayo ni Kaabos. Ayun. Subaybay lang, huwag lang kayo magsawa. Basta importante, naririnig nyo kami at nakikita ang aming mga pinupuntahan. Ayun. Hangad din kasi namin na kung saan kami naroroon ay alam nyo. Para meron naman kayo maikwento sa ating mga kaparintihan, sa ating mga kaibigan. Ayun, na ang lahat na napupuntahan namin, ang hindi nakakapanood, ay maikwento nyo rin na kung ano mga comment nyo, kung maganda ba o ano ang sitwasyon, kayo na lang. Basta wag nyo lang pasubraan kasi nagba-vlog lang kami. Hindi kay kung nagba-vlog kami ay ano, yang kumikita kami ng malaki. Wala pa kaming kinikita dito. At pangalawa, yun, paulit-ulit namin sinasabi na ito lang ang aming kaligayahan, souvenir namin sa aming mga apo, sa aming mga pagtanda nga hindi na kami pwedeng ano, mag-vlog. Panunuorin na lang namin yung aming mga napagdaanan. Natutuwa kami. Ayun. Sama lang po. Huwag kayong magsawa. Pakiusap. Please subscribe at share sa aming mga pinupuntahan. At pakisuporta na rin po ninyo, paki-like na rin, paki-subscribe na rin kay Chatas, sa aking mga anak, kay Ka-Plastic, Makulit. Hello anak, pagbutihin mo ang inyong pagbablog kayong pamilya. At ganun din kay Waray-Waray OFW Vlog. At ako'y natutuwa sa inyong lahat at pakisuportahan nyo rin po. Pansinin nyo rin po para mapanood nyo kung may iba't iba namang ano ang inyong mapapanood kasi iba rin ang amin, iba rin ang sa kanila. Yan. May panahon din na uuwi kami, doon din kami magba-vlog sa aming kung saan kami makarating sa aming dadaanan. May awa ang Diyos, gabay lang ang aming kailangan. Yun, salamat. Batang-bata yung driver.
Kasi laki sa Bisaya.
Mm. Nga, sinasabi ko nga, parang Red Cross, may parang ano, cross sa likod. Dahan lang, ingat lang.
Ito, kamali tayo eh.
Nagkamali?
Tayo sa ano.
Eh ngayon, saan mo dapat? Liliko ka dun sa kabila?
Dito, dito tayo, dito tayo.
Pag paanohin mo muna siya.
Pakaliwa ito eh.
Oo. Eh, ano,
Mabuti na lang.
ingat lang tayo mga kaabos. Kasi mahirap na magkamali eh. Bakit pakaliwa tayo?
Este tayo, ito oh, tinan mo araw oh. Yan oh, tinan mo araw. Sa kalsada.
Ah,
Kaliwa itong napasukan ko eh.
ah. Eh, paano yun? May nagsunod sa'yo.
Wala kaso yan. Nakaano na ako eh. Alam nila yan. Papasok tayo. Mga driver, magaling mag-ano ang mga driver. Intindihan nila yan.
Mga kaabos, uwi na kami. Masyadong mainit ngayon dito ang panahon. Eh, alas 3:30 na ng hapon. Uwi na kami, mga kaabos. Ayan si... Teka lang ha. Ayan si Kaabos.
Hello, mga kaabos.
Ayan. Tapos na kami sa aming, ano, sa aming sadya. Kaya pauwi na kami. Ayan. Sobrang init. Tabayanan nyo na lang, mga kaabos, kung saan kami makarating mamaya. Ayan o. Importante lang kasi ito. Wala kaming panahon bukas dahil marami kaming bisita bukas sa aming mga alaga. Kaya ngayon na kami pumunta. Yun. Dito kasi sa lugar na ito sa Amerika. Ayan. Bank of America yan. Dito kasi bukas talaga. Parang Pilipinas ito. Kahit Linggo bukas, pero sa Spain kasi Doon sa dati sa aming tinitirahan, kung saan kami nagtrabaho, eh walang ano, ang lahat ng mga nagtitinda doon, mga Chinese lang ang bukas ang mga tindahan at saka yung mga ibang lahi, katulad ng mga halimbawa mga Boliviano, mga kebab, kung mga ibang lahi, mga estranghero, yun ang bukas, pero mga puti hindi. Mga bar lang ang nagbubukas, lalo na mga groceryhan. Masarado talaga yan. Ayun. Pero dito, lahat bukas. Lunes hanggang basta buong linggo yan laging bukas araw-araw. Kaya walang problema. Ayun. Uwi na kami mga kaabos. Antabayanan nyo na lang ang aming uling vlog. Salamat!